Ang Honda e-Clutch System ay isang technology na inilunsad ng Honda Motors na malaki ang epekto sa pagpapatakbo ng mga sasakyan. Ang goal nito ay mapabuti ang riding experience ng mga motorista at magbigay ng mas comfortable ride para sa mga nagmamaneho. Ang Honda e-Clutch System ay isang sistema na nagpapahintulot sa mga rider na makapagpalit ng kambyo ng motor sa madaliang paraan nang hindi na kailangan pigain ang clutch lever. Malaya nitong kinokontrol ang manual opening and closing ng clutch upang makapagpalit ng gear. Makikita sa video na ang dalawang actuator ay konektado sa release mechanism ng clutch gamit ang gearbox na nagbubukas at nagsasara ng clutch sa pamamagitan ng pagpihit sa shaft. Ito ay lubos na kapaki-pakinabang para sa mga nagmamaneho na naghahanap ng isang mas comfortable experience sa pagmamotor. Ang mga main benefits ng Honda e-Clutch System ay ang mga sumusunod. Una, ito ay maginhawang pagpapatakbo. Dahil hindi na kailangan pigain pa ang clutch lever, ang pagdadrive ay nagiging mas maginhawa at madaling gamitin ang motor. Ito ay nakakabawas ng stress at pagsisiksikan sa traffic. Pangalawa, ito ay nagbibigay daan para sa mas mabilis na pagpapalit ng kambyo. Ang Honda e-Clutch System ay nagbibigay daan sa mga rider na magpalit ng kambyo ng mas mabilis kumpara sa traditional na clutch. Ito ay nagreresulta sa mas mahusay na performance ng motor at naghahatid ng isang kakaibang riding experience. Pangatlo, ito ay isang mapagkakatiwalaan at matagumpay na teknolohiya. Bilang isang produkto ng Honda Motors, ang Honda e-Clutch System ay kilalang mapagkakatiwalaan at matagumpay na teknolohiya. Ang Honda ay kilala sa kanilang quality at mga innovations. Mahalaga ring bigyan pansin na ang Honda e-Clutch System ay nakabase sa electronic at may kahalintulad na mga mechanical parts na counterpart ng traditional na clutch. Ang mga sistema ng clutch ay maaaring magkakaiba sa isa't isa depende sa modelo at pagkakasunod-sunod nito. At hanggang dito na lang, at muli po, thank you for watching and see you on the next vlog.